Magkasamang nag-aagahan si Ayako at ang kanyang stepson na si Shinsuk ng radish salad na bigay ng lola ni Shinsuk. Madalas ay silang dalawa lang ang magkasama sa bahay dahil ang asawa ni Ayako na ama ni Shinsuk ay madalas na nasa out of town dahil sa trabaho, kaya ang binatang si Shinsuk ay nakadepende sa kanyang inainahan. Si Shinsuk ay manlalaro ng baseball sa kanilang paaralan at ngayong araw ay may ensayo sila. Habang nag-aalmusal sila ay biglang dumating ang asawa ni Ayako, pero aalis din pala ito agad at kukuha lang ng bihisan dahil may flight ito patungo ng Indonesia. Hindi na sila nagkausap ng anak na kumakain. Si Ayako ay sanay na sa ganitong sitwasyon pero si Shinsuk ay tila lumayo ang kalooban sa ama dahil bihira niya na lang itong makasama. Mabuti na lang at napakabait ni Ayako sa kanya at ito ang nag-aasikaso sa kanya. Umalis na si Shinsuk habang si Ayako ay ginagawa ang mga gawaing bahay. Pero hindi nagtagal ay umuwi kaagad si Shinsuk. Nagulat si Ayako dahil umuwi kaagad ito. Nang tanungin niya ito ay sinabi ni Shinsuk na inaayos ang kabeta sa kanilang pag-eensayohan. Nagtaka si Ayako sa dahilan ni Shinsuk pero dumiretso na ito sa kanyang silid. Sumunod si Ayako para tanungin pa ito pero pinagsarhan siya nito ng pinto. Maghapong nagkulong ng kanyang silid si Shinsuk kaya nag-alala si Ayako. Tinawagan niya ang kanyang asawa pero sinabi nito na hayaan lang si Shinsuk dahil binata na ito at lalabas din ito ng kanyang silid kapag nagutom. Kinabukasan ay humingi ng dispensa si Shinsuk sa inasal niya kahapon at nagpasalamat sa inihandang almusal ng madrasta. Pero nang tanungin siya ulit ni Ayako tungkol sa nangyari ay tumahimik lang siya. Mula sa pag-insayo ng baseball ay umuwi kaagad si Shinsuk. Wala si Ayako sa bahay at nag-iwan na lang ito ng sulat kung saan siya pumunta. Agad na pumasok ng silid si Shinsuk upang mag-mash up ng kanyang pipino. Marahil ay ito rin ang kanyang ginawa kahapon kaya siya nagkulong ng kwarto. Si Ayako naman ay pauwi na na rin, bumili ito ng ilang pangangailangan nila sa bahay. Napagtanto niya na may pumasok sa kanilang bahay kaya tiningnan niya kung umuwi na ba si Shinsuk pero nagulat siya pagpasok niya ng silid nito. Hindi niya akalain na ginagawa ito ni Shinsuk kaya napapangiti siya. Nagulat din si Shinsuk sa pagpasok ni Ayako at agad na itinaas ang kanyang pantalon. Humingi ng pasensya si Ayako sa pag-istorbo dito at agad na lumabas ng silid. Lumabas din ng kwarto si Shinsuk matapos na makabawi ito sa pagkabigla at nang tanungin siya ni Haruko kung bakit maaga naman siyang umuwi ay ipinagtapat niya na ang dahilan kung bakit palagi siyang umuuwi kaagad. Nabasted pala siya ng babaeng nililigawan sa kanilang paaralan at dahil naiisip niya pa rin ang babaeng ito kaya siya nagkulong sa kwarto kahapon. Naunawaan naman siya ni Ayako at sinabi sa kanya na normal lamang ito dahil siya ay binata na.
At dahil mahal ni Ayako ang anak-anakan ay nagpasya siya na tulungan na lang ito sa ginagawa nito. Pagkatapos ni Shinsuk ay pinunasan niya ito ng tissue at lumabas na siya ng silid. Pumunta siya ng banyo upang maghugas ng kanyang kamay. Simula ng araw na iyon ay nag-iba na ang tingin sa kanya ni Shinsuk, hindi na bilang isang ina-inahan, kundi isang babae na kailangan nito bilang isang lalaki. Hanggang isang araw, hindi na nakapagpigil si Shinsuk. Habang naglilinis si Ayako ng banyo ay pinagmamasdan siya nito. Paglabas niya ng banyo ay niyakap siya ni Shinsuk. Walang nagawa si Ayako nang bengbengen siya ng anak-anakan kaya nagpaubaya na lang siya. Simula noon ay lagi na nila itong ginagawa dahil sila lang naman ang magkasama sa bahay. Isang araw ay biglang umuwi ang asawa ni Ayako dahil malapit na ang kanyang kaarawan. Isang buwan itong mananatili sa kanilang bahay upang makabawi sa pagkukulang sa anak at asawa. Tila naman hindi nagustuhan ni Shinsuk nang malaman na isang buwan na mananatili sa bahay ang ama. Sa kaarawan ni Ayako ay may regalo na kwintas ang kanyang asawa, si Shinsuk naman ay may regalo din pero hindi na ituloy ni Ayako na buksan ito nang masilip na ito ay panloob na kasuotan. Nang tanungin ng asawa kung ano ito ay secret na lang daw. Pagkatapos nilang magbengbengan na mag-asawa ay lumabas ng kwarto si Ayako upang uminom ng tubig. Inaabangan pala siya ni Shinsuk at sinabihan siya na isuot niya ang regalo nito na bikini. Makalipas ang isang buwan ay aalis na ulit ang asawa ni Ayako. Katulad ng dati ay hindi pa rin ito makausap ng matino ang anak na si Shinsuk. Masaya naman ang dalawa dahil malaya naman sila sa kanilang mga gagawin.